Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ingay ng sasakyan. Welcome back sa aking YouTube channel, Rhoda Mix Vlog. Kasama ko po si Reyna.
Hello po.
Saan tayo pupunta? Yan, ngayong araw na to ay maglilinga po kami. Punta po kami kina Mark. Ayan, dadalhin po natin yung ipinabibigay ng Rina's Community. Thank you so much po sa Rina's Community. Nagpaabot ng tulong para sa apat na magkakapatid. Mabigat yung dala kong bigas. Hindi na.
Oh, yeah. Kami.
Mabigat. Hindi ako tinutulungan ni Rina.
Ako.
<laughs> Wag, wag.
Ano?
Mabigat ano ko. May aso. Dito tayo dadaan.
Ha? Ano pala?
Dito. Malaki yan. Yan yung ating tutulungan. Yung bahay nila yun, oh. Yun ang bahay nila, oh. Sorry. Maputik po. Mabuti na nga rin lang at ano, tumigil na yung ulan. Kaya, yan. Hindi na gaanong maputik dito. Nandito na po yung kina Mark. Ay, may kalapati sa bubong nila, oh. Tao po! Uy, ayun na naman. Nakayuko na naman si Mark. Anong nangyari sa'yo? Yan. Yan si Monica. Nagluluto lang yan. Nagluluto pa lang ata kayo, ah. Yeah, ah. Ito bigas niya. Monica. Hello. Ha, paano ka? Masakit ulo mo? Masakit. Pero nag-inom ka na ng gamot. Kumain na kayo? Diyan, ang bigas. Galing sa... Saan galing yan, Rina?
Community.
Rina's Community.
Community. Rina's Community.
Galing saan?
Rina's Community.
Sabi mo kay Kuya Mark.
Rina's Community.
Kuya.
Yeah. Rina's Community ang galing.
Kumustahin mo si Kuya Mark?
Yeah, ako sa Kuya Mark dito sa bahay niyo.
Sabi mo, okay ka lang.
Okay lang dito sa bahay niyo.
May sakit siya.
May set ka?
Ito ka dito. Ito yung bahay nila.
Yan yung ating tinutulungan. O, tignan mo yung bahay nila. Ano masasabi mo sa bahay nila? Ano? Ano masasabi mo sa bahay nila? Ha? Kailangan ipagawa? Oo. Tingnan mo doon. Doon pa, bahay nila. May kapatid yan dyan, si Monica. Kaya punta natin dito. Yan. May gamot ka pa, Mark?
Sige po, kakabili ko lang po.
Meron pa? Huwag ka magpapawala ng gamot para ano, tuloy-tuloy yung iyong paggaling. Dito po ang kanyang... O, nandito si Monica. Anong niluluto mo, Monica?
Wala.
Wala. Bakit? Oh, may isang bata dito. Oh.
Pinsan ko po.
Pinsan mo. Tapos yung anong inulam nyo?
Yung gulay.
Okay. Kumusta mo si Monica?
Kunin mo na yung tubig doon.
Kamusta?
Ay, yung tubig oh.
Tapos yung kapatid. Nasaan si ano, Michael?
Nandun po kala Lula.
Dito ba kayo natutulog? Tingnan. Dito lang kayo natutulog sa baba?
Oh.
Di malamig yan kasi lupa. Tingnan ka natin ang kanilang ano. Ayan, titignan po natin yung kanilang tulugan. Kawawa naman po itong mga bata na to kasi dito po ay ano. Tinanggalan po kasi ito ng sahig ni Mark. Kasi plano nga niya na ayusin. Ayan oh. Wala yung sahig mga kalingap. Ah, oo nga. Oh, walang sahig.
Tumutulo na po kasi dyan.
Ah, tumutulo na to?
Oo. Natanggal na po ay sa bubong na yung pagbagyo po dyan. Kaya binalik ko lang po yung bubong.
Anong gagawin mo sana dyan?
Papatay ko lang po sa yung lupa at magawa lang po sa harap katabi.
Ay, oo nga ano.
Ang pangit po pag ganyan ay naiipon pa yung tubig sa loob.
Oo nga no, pwedeng tanggalin na to tapos papantay yung lupa tapos katre na lang ano.
Hmm.
Kaso hindi mo na nagawa. Kasi bawal ka sa mabigat. Dito lang po sila natutulog oh. Sa baba. Yan. Anong tinutulugan nyo dito? Anong inilalatag nyo dito? Ano, Monica?
Yung ano po, yung kutsyon po.
Ah, yung putyo na yun. Pero malamig po ito at lupa talaga. Oh. Meron lang nakalagay na floor mat. Ayan. Kung magagawan sana ng katre, tama naman si Mark, tanggalin to tapos gawa na lang ng katre. Mas okay sana.
Tinitingnan mo.
Kaya,
Guhugas siya. Kausapin mo si Kuya Mark. May sakit yan si Kuya Mark ay. Tapos dyan sa tulugan mo na yan, dito ka natutulog. May sahig yan.
Oo. Meron po.
Ah, yan ang
Sira na rin po yung tabi.
sira na rin.
Balak lang po ayusin doon. Sisira-sira na po ay. Tatanggal na po yung kahoy.
Oo nga, ano. Ayan, oh, tanggal-tanggal na talaga yung kahoy. Dapat palitan na, no, pati mga kahoy.
Ang gabok na po yan ay. Palitan na po lahat.
Kaya nga.
Hindi nga sana po ako nagkasakit ay ayos na po sana yan.
Magpagaling ka para ano, tuloy-tuloy yung inom mo ng gamot para magawa mo yan. Kumusta naman yung bukol mo sa leeg?
Nandito pa rin po. May bukol pa rin.
Hindi naman sumasakit.
Hindi na po.
Maliit na siya. May nagbago naman. Yung ulo mo,
Ganun pa rin po, may bukol pa rin.
may bukol pa rin.
Nagliit-liit po siya.
Ah, good.
Nung nakaraan po, napesa na naman. Nung lumalabas na po, tubig na.
Ay, maganda.
Hindi
At may lumalabas na ano.
na po siya nana.
Ay, maganda yan pag napisa siya lahat. Tuloy-tuloy lang sa pag-inom ng gamot. Tapos ano, kailangan may vitamins ka rin para malakas yung katawan mo. Nagbili kang gatas nung nakaraan?
Hindi po ako.
Bili ka tapos, oo, gamot.
Hindi po kayo. Ano pa.
Huwag ka magpaka masyadong mag-TV pa kasi baka yun din ang nakakaano ng sakit ng ulo mo.
Hindi na po. Hindi na po akong tatagal.
Oo, huwag ka masyadong magbabad sa TV. Kasi baka maging ano rin yun. Cause. Rina, ang tingin mo dito sa bahay nila?
okay lang.
Ito.
Ayusin lang natin ang bubong at plywood.
Bubong.
Oo, bubong.
Ano ilalagay natin sa bubong?
Plywood.
Plywood. Dingding yun.
Plywood, ganda yung dingding.
Plywood.
Oo, plywood yung dingding. Sa vlog.
Pag magaling ka na, sabi mo.
Oo, magaling ka na.
Pag hindi na po.
Ano daw?
Hindi na daw po.
Gumaling na po.
Ha?
Pag magaling na daw.
Oh, naintindihan pala po ni Rina, mga kalingap po. Yan siya. Sige, magpagaling ka ha. Para magawa mo yung gusto mong gawin. Ayan, may bigas kayo. Nagluluto kayo dito?
Siya po.
May bigas ka ulit dyan. Yan, yung kaya mo lang galaw, ang ano mo, galaw-galaw mo. Exercise lang konti. Huwag mong pilitin yung sarili mo ha. Kasi baka lalong lumala. Tapos bibigyan uli kitang pambili mong gamot. Tsaka bili ka ng gatas mo. Pambili nyo na rin ng ulam. Anong bibili niya?
Ulam.
Tsaka, bigay mo sa kanya. Sabi, from Rina's Community.
May last community po.
Salamat po. Salamat din po sa bigas.
Welcome.
Yeah.
Bili ka ng gatas uli ha.
Opo.
Hindi na ako nakabili ay. Bigas lang ang binili ko. Ikaw na bahala dyan sa iba mo. Sa iba niyong kailangan dito. Bahala ka nang bumili ha. Ulam. Bahala ka na. Nautusan mo naman yung mga kapatid mo, di ba?
Siya po.
Magbili ka rin ng ano, may sabaw isda, gano'n. Nakapagluto naman kayo eh.
Ako nagtitimpla pag maluto.
Ay, ikaw lang titimpla.
Siya pa rin sila babantay.
Oh, okay na yun. Tulungan lang kayo. Basta importante may bigas ay, kasi nung sigurong may sakit ka, iniisip mo talaga paano na wala kaming kakainin. Iniisip mo talaga yun dati. Sige, hanggat nandito naman ng Team Kalingap. Ayan, tutulungan ka namin, ano, sabot namin makakaya. Anong masasabi mo? Ano yung mga naging pagbabago? Simula nung ano, makita ka namin.
Ay, wala po yung sakit ko sa ulo. Kasi po hindi po kayo pumupunta rito ay lagi po ako naka subsob.
Kaya nga no, oo, nakayuko ka lang dati lagi, no?
Lagi po ako nakayuko. Hindi ko na po sinasalanan yung yuko. Lagi po nakikita.
Sa ano, sa pag-asa, nabuhayan ka ba ng loob?
Oo naman. Pag-asa sa loob, Pilipinas.
<laughs> Ah, daldal na naman tong kasama ko na to. <laughs> Sabihin mo kay Kuya Mark, huwag mawala ng pag-asa.
Wala ako na talagang pag-asa.
Sabi may tutulungan ka ng team.
Tutulungan halina.
Team Kalingap. Nadaldala naman po to si Reyna, oh. <laughs> Ayan, sige. Anong ano, panawagan mo pa sa mga kung sakaling may makakapanood pa, ayan, anong gusto mong tulong pa ang pwedeng ibigay namin sa'yo. Pero ipa-priority natin yung gamot mo ha. Kaya basta pumunta ako dito, bigas, tsaka pambili mo ng gamot, yan talaga yung pinaano ko sa'yo, pina-priority ko para gumaling ka. Ano pang masasabi mo sa ating mga viewers kung may mga gusto pang tumulong sa inyong magkakapatid? Ayan, ano pa yung mga kahilingan mo?
Ano po yung mapaayos po lang bahay.
Itong bahay talaga, no? Kasi nga wala kayong maayos na tulugan, oo.
Tulugan.
Ayan po mga kalingap, sa mga gusto pong tumulong, pwede nyo po akong kontakin para kahit papaano ay mapaayos natin yung kanyang bahay. So, hindi na kami masyadong magtatagal ha.
Sige po.
Bili kang gamot, tsaka gatas, ulam. Bahala ka na ha.
Sige po.
Yan, may bigas naman kayo. Binilang ko na kayo ng bigas at malayo yata ang bilihan dito ng bigas ay.
Andiyan na po sentro.
Malayo-layo din.
Salamat po sa bigas.
Welcome, welcome. Ayan, dito na tayo kay Monica. Si Monica ay naghuhugas ng pinggan. Nasaan si ano? Nasaan si kapatid mong isa?
Na ito po.
Ito ka. At kukumustahin kita, hindi ka na ba nagtalok? Nasaan si ano, John John? Halika dito.
Si Jay po yan.
Ha? Sino ka? Jay. Hindi ka na nagtalok.
Hindi
Very good. Pumasok ka. Ay, ano na niyo pala, no? Sem break? Sem break niya na. Ayan. Wala na bang talukan? Wala na. Tulungan mo si ate.
Tapos na.
Nag-igib ka. Ayan. Ganyan, magtulungan kayo. Maglinis kayo ng bahay. Ha? Tulungan kayo. Linisan nyo din yung bahay para magandang tingnan kahit sira-sira, at least malinis, di ba? Saan kayo naglalaba?
Doon po kala Lola.
Ayan. Magtulungan kayo magkakapatid, ha? Huwag kayo magpasaway kay kuya nyo para mabilis gumaling si kuya. Kung ano yung utos sa inyo ni kuya nyo, sundin nyo, ha? Si kuya yung panganay ay.
Ano masasabi mo sa kanila, Rina?
Wala na.
Wala na. Ano may papayo mo?
Sana gumaling na yung kuya niya.
Tapos,
Sana umigi pa ng mabuti.
ano pa? Sabi mo sa kanila, magpakabait.
Mabait.
Sabihin mo kay Monica.
Sana gumaling na yung kuya mo.
Thank you. Salamat po.
Sabi, Monica, alis na kami.
Ngayon, galis na kami.
Magpakilala ka sa kanya, makipag-shake hand ka.
Reyna.
Ayan. Sabi mo ko si Rina.
Ako si Reyna.
Ayan, salamat sa inyong magkakapatid. Mag-ingat kayo dito, ha? Maglinis-linis din kayo.
Salamat.
Welcome. Basta, pag may mga tulong, ayan, dadalhin ko uli dito, ha? Sa nanay mo, sa mama mo. Halimbawa, mapanood to ng mama mo. Anong gusto mo sabihin sa mama mo? Napapanood ba niya yung vlog sa inyo? Hmm?
Ewan ko lang.
Anong gusto mong sabihin sa mama mo kung sakaling mapanood niya tong vlog na to?
Wala.
Wala.
Wala pa akong maisip.
Maisip. Ayaw mo ba na pauwiin si mama mo? Hmm? Ikaw, bunso. Bunso ka, di ba? Anong gusto mo? Umuwi si mama. Sabihin mo dito sa ano, sa video,
Baka.
baka mapanood to ni mama mo.
Oo nga.
Anong message mo kay mama mo? Sabi ka. Ha? Magsabi ka. Eh, kung anong gusto mo sabihin. Wala kang masabi? Sa papa mo. Kung mapapanood to ni papa mo.
Hindi po yun.
Ayaw mo? Wala kang message sa papa mo?
Wala.
Wala. Hindi mo ba nami-miss si mama mo?
Siya.
Sige, hindi na kami masyadong magtatagal ha. Pakabait kayo. Mark, sa mama mo, may message ka ba kung sakaling mapapanood to ni mama mo?
Okay ka na?
Gusto ko lang po sana po umuwi po siya. Para may bantay po dito. Para may mag-aasikaso po sa kanila.
Sa papa mo?
Wala pa po yata yun. May ano po yun, may asawa na pong iba.
Malabo na. Ah, may asawa na palang iba sa papa niya. So, si mama mo na lang.
Ayan po. Ayan po ang mensahe ni Mark at ng kanyang mga kapatid. Sana po mapanood to ng kanilang mama at sana kung wala man siyang trabaho sa Manila, di ba? Sabi niyo wala naman trabaho. Pwede na siyang umuwi at asikasuhin yung kanyang mga anak dito. Mahirap din kasi nag-aaral yung tatlo mong kapatid, ayan oh. Walang nag-aasikaso. Sige na.
Bye po.
Sige po.
Bye-bye. Ingat kayo dito.
Ingat po kayo.
Ingat din po kayo.
Salamat. Pauwi na po kami mga kalingap. Naihatid na po natin yung tulong para kina Mark. Yan, binilhan na po natin ng bigas. At saka binigay natin yung pambili ng gamot galing po sa Rina's Community. Maraming salamat po sa Rina's Community sa mga tulong na pinaabot nyo. Hindi lang kay Rina, kundi sa higit na nangangailangan. Ayan, naambo na po. Naabot kami ng ano, ulan. Huwag po natin kalilimutang suportahan ang Team Kalingap, lalong-lalo na po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, at lahat po ng Kalingap Partners. Bye-bye po! Bye-bye na Rina.
Bye-bye po.
God bless us all.